Yo, what's up mga ka-idol? Sino po ang may magandang puso dyan, magandang loob na gustong tumulong? Andito po tayo sa isang pamilya na sobrang kahirap-hirap mga ka-idol. Kawawa talaga ang bahay nila mga ka-idol. Kaya kung gustong tumulong dyan, umabot ng tulong mga ka-idol, mag-send na po kayo dito sa GCash ko mga ka-idol. Ang GCash ko mga ka-idol, number zero nine seven five six six three six three seven eight. Uulitin ko po mga ka-idol, zero nine seven five six six three six three seven eight. T M po yan mga ka-idol. So ayan po mga ka-idol, dito po tayo sa bundok sa taas, dito sa bukid, sa Milagros Masbate. Milagros Masbate mga ka-idol. Andito po yung bahay nila mga ka-idol. Ipapakita ko sa inyo mga ka-idol. Ayan mga ka-idol. Kawawa talaga mga ka-idol. Napakahirap mga ka-idol oh. Grabe mga ka-idol. So may mga buting kaloobin dyan. Tumulong na kayo mga ka-idol. At paki-subscribe na lang din po. Follow sa YouTube channel ko mga ka-idol, DUNGLAP Idol Vlogs. Sige na mga ka-idol, bye-bye na. Abangan nyo, abangan, abangan nyo mga susunod kong mga content mga ka-idol. Uh, sunod, susunod kong adventure. So ayan mga ka-idol, maraming salamat sa panonood at mag-ingat kayo mga ka-idol. God bless everyone.
Wala mo nanood dira. Sige drama.
Bye-bye.
Bye-bye po.